Gumagawa ng aming pwesto para ma hindi na kami mahirapan magsara tuwing gabi guys. Ayan. Nalagyan na nila kami ng gate kasi hanggang dito nga yan. Ayan, hanggang dito yan guys. Ayan, hanggang dulo. Ayan, hanggang doon sa may pan, bata. Kaya, ayan. Hirap na hirap kami magsara tuwing gabi. Kaya ngayon, papagandahin yan guys. Abangan nyo ang resulta pag natapos. Ayan yung mga gwapong manggagawa ng Master Basag King na naman guys, mga idol. Gumagawa na naman tayo ng panibagong video mga idol. Ito nga guys, inaayos na. Inumpisa na kanina, no? Yan na. Pinaganda na yung pagsasara namin guys. Kasi hirap na hirap kami tuwing ano dito. Gabi magsara. Ngayon, di na kami mahirapan. Isang buhatan, isang lagayan na lang ng screen. Sobrang lupit guys. What? Shout out. Ganito na. Anong nangyari guys, no? Ang pagsasara. Ayan na, ganyan na guys. Oh, yan na yung pagsasara namin. Hindi na kami mahirapan magsara guys. Kasi maganda na yung pagsasara namin. Oh, di ba?